Papakumpleto sa ating recipe. Wow na wow, Kati! Dito ko nagawa yung ating gustong dapat gawin mula sa Singapore sana, yung adobo sa Isang magandang hapon sa inyong lahat at maraming salamat na naman at binabati ko ang lahat ng aking mga kabogski ng maligayang bagong taon. Muling nagbabalik si Boggskie dito mismo sa kanyang bahay upang magbigay na naman sa inyo ng isang panibagong recipe na bakante man ng ganong katagal ngunit hindi pa rin tayo titigil sa ating ginagawa. Magluluto tayo ngayon ng adobo sa gata. Alam ko maraming itong nakakakita or nalala, nakaalam na sa mga recipe na to, pero first time ko ito susubukan mismo sa bahay ni Kuya. Kaya samahan nyo na ako at excited na naman ako sa isang panibagong recipe sa bahay ni Kuya. Ito yung ating mga sangkap para sa paggawa ng adobo sa gata. Bumili na tayo ng manok, may siling green, paminta, may coconut milk, magic sarap na hindi nawawala yung kay Boggskie, sibuyas, bawang, toyo, suka at mantika. Kaya ready na at samahan nyo na naman ako sa isang panibagong recipe sa bahay ni Kuya. Ready na yung ating lutuan at pan para maglagay tayo ng mantika. So inaantay lang natin uminit ng konti para ready na tayo sa ating pagluluto. Handa na, pwede na tayo maglagay kahit papano ng ating mantika. Yung ating sibuyas. <clears throat> Okay na yan, Fer. Konting halo at pwede mo na rin ihulog, Fer, yung ating bawang. Regards kay Cathy, ang assistant ko naman ngayon muna rito is si Jennifer. So, yung bawang na yan ang nagpapasarap at kumpleto sa lahat ng ating ginigisa dahil magka-partner yan. So, antayin lang natin siya ng konting mag-golden brown bago natin ilagay naman yung ating manok. Wow, sa tagal guys, naaamoy ko na yung aroma ng ating linagay. So, pwede na natin ilagay mismo yung ating main ingredients na manok. Wow na wow na naman ako sa aking nakikita. Wow na wow na naman ako sa aking nalalaman kung bakit andito muli si Boggskie sa kanyang pagluluto upang mag-share sa inyong lahat na nagmamahal kay Boggskie. So ganyan lang guys. So aantayin lang natin para mag maluto kahit papano yung manok. So habang ginigisa natin muna yung ating main ingredients na manok, pwede na tayong maglagay ng magic sarap.
Bukas mo na yan, uh, Per. Lahat na yan. At the same time, nasa sa inyo na yan guys. Pwede rin kayo maglagay ng salt o any kung wala kayong Magic Sarap alternative. Dahil nga si Boggskie, hindi nga nawawala sa kanya yung Magic Sarap na tinatawag. At pwede na rin kayo maglagay kahit papano ng pamintang durog. Kasi ako guys, kapag nagluluto na, linalagay ko na, kumbaga tinitimplahan na ba para nandun na at malasahan na at ipe-penetrate na mismo doon sa ating ginigisa. So, depende na yon kung saan kayo uh, sanay. Kasi yung mga iba-iba, yung mga iba-iba naman yung ating mga style sa pagluluto. Basta nandun yung lasa. Yung importante guys, nandun yung ating panglasa mula doon sa ating ingredients. Once na nagigisa, make it sure wag nyo siyang hahayaan na parang hindi hahalu-haluin. Babalik-balikan nyo kasi importante yon para pantay yung ating linuluto. Especially kapag sa mga ganitong uri ng pagkain. So alam nyo ba guys, kaya kung bakit ito yung aking napili, yung adobo sa gata. First time ko ito, wala pa talaga ako totally na, na natitikman. Pero nga dahil nga taga Bicol, ang mga taga Bicol laging may gata. Kaya sinubukan ko, marami ako nakikita sa social media na napakasarap daw kapag nag-adobo at nilagyan ng gata. Kaya andito ako guys para magbigay din sa inyo ng konting kaalaman at hindi lang sa inyo, kundi rin sa akin. Kaya mamaya, samahan ninyo ako at tikman. So ngayon, balikan natin. Make it sure halu-haluin natin, babalikan. Kasi minsan, ayan, tulad niya, no? Makikita niyo sa balat. So medyo natagalan yung pagbalik ko. Dahil kahit papano kasi guys, ang pagluluto, minsan talagang nilalagay sa puso. Yun, sinasingit lang. Para kasi guys, di ba, pag nagluluto tayo, kapag mahal niyo yung ginagawa ninyo, nagiging masarap din yung kalalabasan ng ating pagluluto. So, konting-konti na lang guys, maglalagay naman tayo ng as usual yung ating paggawa ng adobo like toyo at suka. So for the meantime, antayin pa natin siya kahit paano maluto yung manok. So ngayon, balikan natin, pwede na natin maglagay tayo ng toyo. Yung usual thing na pag nag-aadobo. So tansyahin nyo lang, depende sa amount na linuluto nyo. At the same time, pwede na tayo maglagay din ng suka. So once na nilagay natin suka, sabi nila, wag daw munang haluin para maluto mismo yung suka. Dahil doon daw yung nagpapasarap kapag nag-aadobo tayo. At the same time, pag ako nag-aadobo rin, kahit papano, naglalagay na ako ng sugar. Nasa sa inyo na lang yon. Kanina hindi ko nasabi. Depende na lang yon sa pagluluto o sa mga panlasa ninyo. Kasi dyan mag- magbe-blend lahat yung ating mga linalagay. At yung huli na lang yung ating mismo tinatawag na gata. Kaya siya tinawag na adobo sa gata. So antayin lang natin. Hayaan lang muna natin siyang kumulo ng kumulo, maluto yung suka. At the same time, babalik-balikan natin, titingnan natin once na luto na everything, saka tayo papasok sa susunod na step.
Balikan natin. So, amoy na amoy na guys. Kahit papano binaliktad ko. So, konting-konti pa, depende yan sa inyo kung paano ninyo, kung ano yung gusto niyo, kung masabaw o medyo tuyo, nasa sa inyo yan kung anong klaseng adobong gusto ninyo. Kasi, ang magbe-blend lang naman yan bandang huli, ang magtatalo kung paano natin siya linuluto at magpapasarap yung gata sa dulo. Wow na wow na naman ako sa isang panibagong recipe sa bahay mismo ni Boggskie. Balikan natin. So nakita ninyo yung texture, talagang makikita na naluto na kahit papano yung manok at nag-golden brown ng todo na yung ating mga ingredients na linagay. Yan yung tinatawag muna na adobo. Yung gata sa huli. Konting-konti na lang ilalagay na natin yung ating coconut milk para makumpleto yung rekado yung aking sinasabi na adobo sa gata. <laughs> Coconut milk. Yung ating magpapakumpleto sa ating recipe. Wow na wow, Kati! Dito ko nagawa yung ating gustong dapat gawin mula sa Singapore sana, yung adobo sa gata. Ngunit hindi na natin nakuha. So pag ganyan guys, wag muna natin ko haluin. Ipapakita ko sa inyo at para malaman ninyo na kailangan yung mismong coconut milk maluto. Syempre, milk ano yan, gata yan. So dapat lutong-luto at para templado, rekado sa ating panlasa. Wow na wow na naman ako. Ang saya na naman ni Boggskie. Yung kulay, yun yung gustong gusto ko at hinahanap ko. Kasi yan yung nakita ko during that time na may nagluto na adobo sa gata. So antayin nyo lang na antayin para at the same time maluto na natin yung gatang-gata. At the same time, lutong-luto sa lambot din yung ating manok. Ang hulik na lang na ilalagay natin dyan yung ating siling mahabang na green. Para talaga magkokompleto sa panlasa at sa ating mga ginagawa. Basta mga recipe ni Boggskie, patok na patok yan at kayang-kaya abot sa bulsa. Ngayon naman, ilagay na natin yung ating magpapakulay at dekorasyon sa ating adobo sa gata. Wow na wow ako sa pagdating talaga sa pagluto at pag-a-assist. Maraming salamat, Jennifer, sa inyong pag-a-assist ngayon. Enjoy! Ito na ang ating finished product mula sa bahay ni Kuya, ang tinatawag na adobo sa gata. Wow na wow, panalo at mukhang mapapa-extra rice ang aking pamilya kapag natikman nila ang aking adobo sa gata. Ang saya-saya, kaya ngayon naman, tikiman time. Excited ako at mukhang naging success yung aking pagluluto mula sa adobo sa gata.
Mm. Guys, panalo. Walang halong biro. Kulang na lang talaga malamig na Coke. Sana nag-enjoy kayo sa muling pagbabalik ni Boggskie at sa muling pagbibigay ko sa inyo ng konting kaalaman sa tulong din ng aking assistant na si Jennifer. Regards sa aking mga kaibigan, Lorente Family, Barreras Family, Tadeo Family, Reyes Family at sa lahat ng aking mga kaibigan mula dito sa Pasig City. Serge, ingat ka at malapit ka nang pumunta ng Canada. Mamimiss kita. Regards din sa mga Tan Family, Luna Family, Mangoma Family, Macroy, regards at kay Brian Neil uh, mula sa Quezon at sa lahat pa ng mga nakakakilala kay Boggskie. Uh, binabati ko rin ang aking pamilya mula Cubilla Family, Wani Family, Labasan Family, and to all my friends in Singapore, mga Pinoy community sa Singapore, regards sa inyong lahat yan. Andito ako every Thursday, muling nagbabalik sa mga konting aking nalalaman at nandito rin ako sa inyong harapan upang maghatid kwento para ipasyal kung saan man napupunta si Boggskie at sa iba't ibang mga park. Andito palagi ako na pwede niyong lapitan. Lapitan lang guys ha, para magkakwentuhan lang tayo. Huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment, and click subscribe my YouTube channel. Muli, nagpapasalamat at bumabati sa inyo ng magandang hapon sa inyong lahat. At ingat mga kabogski!